Damn! Napatayo si Calix nang makita sa monitor na konektado sa CCTV camera sa gate na nakasampa na sa pader ang magandang babae na iikot-ikot kanina sa harap ng gate ng malawak na looban. What is she doing? Balak ba niyang pumasok dito sa looban sa pamamagitan ng pagtalon sa pader? My God, she doesn't know what she's doing. Oh my God, ang mga aso. Hindi siya bubuhayin ng mga iyon. Lalapiin siya ng mga iyon. Sukat sa isiping iyon, ay napalabas ng bahay ang binata, bitbit ang kanyang latigo. Kailangan niya iyon para kung sakaling matigas ang ulo ng mga aso, ay may panakot siya sa mga ito. Pagkuway lakad takbong tinubo niya ang bukana ng gate para katiyaking walang mangyayaring anumang sakuna. Malalakas na kahulan ng mga aso ang unang narinig ni Calix habang tumatakbo patungo sa gate. Pagkuway malakas na tili ng isang babae. Oh my God! Oh my God! Lalo niyang binilisan ang pagtakbo. Hindi siya dapat mahuli. Kailangang mailigtas niya ang babaeng iyon at masaway ang mga aso. Damn that woman! Hindi ba siya nag-iisip? Anong kailangan niya sa lugar na ito para mapangas niyang akyatin ang mataas na pader? Makapasok lang dito. Ah, saklolo, saklolo. Oh God, lalong napabilis ang takbo ng binata. At mula sa ilang daang metrong layo ni Calix sa mga asong humahabol sa magandang babae na iyon, kitang-kita niya nang madapa ito. Huwag, saklolo, saklolo. Namilipit sa sakit ang babae dahil mukhang natapilok. Habang ang mga aso ay labas ang mga pangil na pasugod rito. Gordon, Diablo, stop it. Napahinto sa pagsugot ang kawan ng mga aso. Napalingon sa palapit na ano. Ha? Ang pawisan at humihingal na babae ay napatingin din sa gawin niya. Unti-unting nalugmok, napahiga sa damuhan at napapikit. Shit, hinimatay na sa takot. Naiiling na tumakbo siya palapit dito habang ang mga aso ay nanatiling nakahinto para paminsan-minsan ay umangil at sumusulyap sa walang malay na babae na tila ba gusto pa rin sugurin at lapain kahit hindi na gumagalaw. Miss, miss, kinalong niya ang ulo nito at tinapik ang pisngi. Pero nakalungay-ngay ang ulo nito. Masyado ka kasing pangas. Inis at gigil na pinangko na lang niya ang babae at humakbang na siya pabalik sa malaking bahay. Gordon Diablo, magbantay kayo ng mga kasama mo rito. Susukot-sukot na humiwalay sa kanya ang mga aso at nagpalakad-lakad na muli sa kabuuan ng malawak na lugar. Oh, marahang nagmulat ang mga mata si Hailey. Ang naaalimpungatang diwa ay tila na hinahamig at inaaninag ang kabuuan ng lugar na kanyang nasilayan. Ha, saka napabalikwas ang pagbangon nang ma-realize niyang banyaga ang lugar na kinaroroonan. Nakahiga siya sa isang malambot na kama. Nakatunghay sa kanya ang malamlam na liwanag ng ilaw mula sa isang lampshade. Nasaan ba ako?
Napapikit siya at pilit na inaalala kung nasaan siya at kung ano ang nangyari. Ha, oo nga pala. Ang malalaking aso na humabol sa akin nang tumalon ako mula sa pader. Wala na sila. Bigla niyang na-check ang sarili. Inalam kung may mga kagat ng aso sa kanyang katawan. Pero maliban sa mga galos sa binti at braso, maliban sa nananakit na mga paa at likod, wala naman siyang anumang sugat. Oo nga pala, ang lalaking iyon. Natanaw kong palapit sa amin kanina. Nawala na lang ako ng malay dahil sa takot, kaya hindi ko na namalayan kung ano ang mga naganap. Pero ang lalaking iyon, siguradong siya ang nagdala sa akin dito. Muli siyang napalingap sa kabuuan ng silid. Ilang sandali pa siyang napaisip, pagkabuhay napangiti. Sabi ko na nga ba, I can make it. Makakapasok ako sa loobang ito, sa malaking bahay. Nasisiyahang inot-inot na bumangon at umalis sa kama ang dalaga at humakbang patungo sa bintana. Nasa ikalawang palapag pala siya ng malaking bahay at mula raw na nagtanaw niya ang lalaking sumaklolo sa kanya kanina. Nagsisibak ito ng malalaking piraso ng kahoy habang ang mga aso ay nakapalibot sa iba't ibang panig ng looban at nagpapahinga. Hindi naiwasang mapangiti ni Hailey. Ang tigbi-tigbing pawis sa mukha at hubad-barong katawan ng lalaking nagsisibak ay animo kristal na kumikinang kapag tinatamaan ng sikat ng araw. Parang nakakauhaw. He was there. Ang taong lobo ay naganyong tao na uli. Wala na ang makapal na balahibo sa katawan nito. Wala na ang mabalasik na anyo. And he was naked. And the rose. Ha? Napasinghap si Hailey nang mapagmasdan ang anyong ito. Ang lalaking may alagang maraming aso. At mas gwapo pala ito sa malapitan. Mas malakas ang dating. Mas nakakapagpatuyo ng lalamunan ang mga titig na iniuukol sa kanya. Biglang kumudlit sa kanyang isip ang bahaging iyon ng kanyang panaginip na may kaugnayan sa lalaking tinatanaw. Oh my God, ano bang nangyayari sa akin? Para naman akong sira nito. Ngayon lang ba ako nakakita ng ganun kagandang katawan ng isang lalaki? Kapag nagpupunta ako sa Boracay, ay santambak na nakikita kong kagaya niya. Naiinis sa sariling umalis siya sa bintana at naupo sa gilid ng kama. Anong oras na kaya? Nagugutom ako. Paano ko kaya ipapaalam sa kanya na gising na ang kanyang bisita? Este bisita pala. Natatawa sa sariling bumalik siya sa tabi ng bintana. Ay wala na siya roon. Teka, makalabas nga. Humakbang siya patungo sa pinto at lumabas. Sumalubong sa kanya ang mahabang pasilyo dahil nasa dulo pala ang silid na kinaroroonan niya. Tahimik at malamig ang paligid, parang nakakapangilabot. Para siyang wala roon at nanonood lang ng pelikula na ang setting ay ang naturang lugar. Nagsimula siyang humakbang patungo sa natatanaw na hagdan. Wala naman sigurong aso rito. Ay, sana nga ay wala. Baka himatay na naman ako sa takot. Malapit na siya sa hagdan. Gising ka na pala. Biglang sumungaw ang lalaki. Ha? Napaatras siya at napalunok. Ah, oo. Balak ko sanang lumabas para.
Para kapag nakita ka uli ng mga aso, ay tuluyan ka ng lapain. Dumaragundong sa kabuuan ng bahay ang malakas nitong tinig habang nagbabaga sa galit ang kislap ng mga mata. Ah, naisip ko na ano man ang iniisip mo, pwede ba? Ayusin mong pag-iisip mo. Masyado kang panghas. Kung hindi kita natanaw kanina, sa palagay mo, ano na ang naging kapalaran mo sa mga aso ko? Ah, kasi, bumaba ka na. May inihanda akong pagkain sa komedor. Ilang oras ka rin nakatulog. Siguradong gutom ka na. Bilisan mo ang pagkain at ihahatid kita sa gate para makaalis ka na rito. Ha? Pero humakbang na uli pababa ng hagdan ang lalaki. Sumunod na lang ang tingin niya rito. Pumasok ito sa isang pinto at nawala na sa kanyang paningin. Naiiling na humakbang na siya pababa. Sumunod siya sa pinasok nitong pinto. Naroon na at nakadulog sa isang pahabang mesa ang lalaki. May mga nakahaing pagkain at may dalawang plato sa magkabilang dulo. Maupo ka na, bilisan mo ang pagkain. Pagkuha itinihaya nito ang sariling pinggan at nilagyan ng pagkain. Oo, anda pa rin ang kalooban na upo siya sa silyang nasa tapat ng isa pang plato ni Hailey. Asya nga pala, pasensya ka na sa ginawa kong pagpasok dito sa looban. Makurious lang kasi ako mula nang matanaw ko mula sa burol ang hindi ako interesado at ayaw kong nagsasalita kapag kumakain ako. Kumain ka na at bilisan mo. Ah, oo. Napilitan siyang sundin ito. Tahimik lang siyang kumain. Sakay ng Land Rover na tented, dinala siya ng lalaki sa malaking gate na pinasok niya kanina. Hanggang dito na lang kita maihahatid. Bumaba ito, binuksan ang pinto sa gawi niya. Ha? Napilitang bumaba si Hailey. Malayo pa ito sa... Wala akong pakialam kung saan ka man babalik. Dito ka pumasok kanina, kaya dito rin kita dinala. Taluntayin muli ang dinaanan mo kanina at bumalik ka na sa pinagmulan mo. Hindi ko tungkuling ihatid ka roon. Siniguro ko lang na lalabas ka talaga ng looban na ligtas sa mga aso ko. Maliban doon, wala ka nang aasahan sa akin. Pag-uwi, binuksan nito ang gate, labas na. Saka walang mababakas na emosyon sa mukha na tumitig ito sa mga mata niya. Ah, oo, parang basang sisiw na humakbang siya palabas. Narinig niya ang pagkalampag ng bakal na gate at nang lingunin niya ito ay may harang ng mga reha sa kanila. Ah, salamat nga pala sa huwag mo nang uulitin. Humakbang na ito pasakay sa Land Rover. Oo, ako nga pala si... Pero isinara nito ang pinto ng sasakyan at minaneobra na iyong palayo sa gate. Naiwang nakatanaw sa palayong sasakyan si Hailey. Bigla ay nag-iisa na uli siya sa parteng iyon. My God, he's too harsh. Napaka-ungentleman. Napakasuplado at lahat na nung napaka ay taglay na niya. Ha? Anong akala niya? Hari siya. Nakakainis. Ni hindi ko man lang nasabi sa kanya. Kaya ako nangahas pumasok sa looban niya ay dahil gusto kong makalapit sa lake. Gusto kong maikot ang buong bahay niya. Pero maliban sa komedor at sa silid na pinanggalingan ko, wala na akong ibang na-explore sa bahay na iyon. At na hindi ko man lang inalam ang pangalan ko.
Alam ko na lang talaga ay itapon ako at sipain palabas. Hay, sira kasi ako eh. Nasoplak tuloy ako ng isang lalaki ng bongbang-bongga.